Magandang umaga po. Ako po si Kurt Gabi Z. Arana. Ngayong araw, maggagawa tayo ng headdress. Ihanda ang mga sumusunod: colored paper, gunting, pandikit, lapis, ruler, mat dekorasyon. Tin ang isang mahabang strip na colored paper na may lapad ng two to three pulgada. Isukat ang lapad nito sa, sa inyong ulo. Siguraduhan na sakto ito sa inyong ulo bago idikit. Gupitin ang mga pagdekorasyon. Gumupit ng iba't ibang hugis mula sa colored papers, tulad ng hugis ng dahon, balahibo at iba pa. Maging malikhain sa mga disenyo o dekorasyon ng inyong headdress. At ang panghuli, idikit ang mga nagupit na dekorasyon sa base ng headdress. Ito po ang ginawa kong headdress. Paru-paro po ang napili ko dahil ito ang simbolo ng, ng Dasmariñas. Maraming salamat po. Paalam!